Mapuntahan nga yung Bibang yon kung pumayag si Lele na siya magbukid ngayon. Biba, ano? Pumayag din si Lele na kayong magbukid ngayon?
Ah, hindi nga, te eh. Paano kaya yan?
Anong hindi? Pag si Lele nang nagsalita, wala ka ng boses. Dapat ipaglaban mo din. Kung hindi ikaw ang magbubukid ngayon, paano na ako? Susunod na ako niyan magbubukid. Tsaka wala na tayong kasalanan doon kung wala siyang naapit. Kasalanan ba natin na magbagyo? Talagang ganun yung nagbubukid. Pag minsan panalo ka, pag minsan naman talo ka, tsaka ipaglaban mo yon, hindi pa pwede.
Sige, subukan ko na lang kausapin mamaya, te. Kung ano sasabihin niya.
Ay. Oo, kausapin mo siya, hindi pa pwede yun.
Ay, Ate Biang, yang kapatid mo kasi masyadong mabait. Pag kay Lele, tikom ang bunganga. Ayun nga, kinausap ko pa si Lele. Ididimanda niya pa daw ako.
Baka naman kung ano-anong mga pinagsasabi mo sa kanya.
Ay, tigil-tigilan mo, wag mo nang kampihan si Lele. Alam mo naman na maganon yung bunganga noon. Sa bagay naman, may pinagmanahan, gaya ni auntie mong gahaman.
Auntie ko? Auntie mo ah.
Wala.
Ako na naman ang pinagkukwentuhan nyo dito. Bakit kasi hindi nyo muna hayaan si Lele na magbukid doon? Eh buti kayo eh, may mga asawa kayong bubuhay sa inyo tsaka may mga anak kayo sa abroad. Kung hindi sana binenta ng tatay nyo yung bukid nyo, eh di sana hindi kayo nag-aaway-away. O kinana, nagtinda. Nagtira pa, kakalahating ektarya, pitong silong. Buti na lang talaga at naagapan ko, kung hindi baka pati yung hati ko binenta ng tatay nyo. Ikaw naman, Papaw, inaway mo pa si Lele. Sampid ka na nga lang dito sa pamilya namin. Pagsabihan mo yung asawa mo, Biba, wag nakikialam. Ididimanda ni Lele yan. Ata lang ukol na, tingkamang natoy. Pagtrabakwam.
Ay, ante, wag nyo naman kasing kampihan yung kaugali nyo.
Ay, oh, anong ibig mo sabihin, ha? Gahaman din ako?
Talaga naman.
Ay, wag mo akong ginaganyan, Ibyang. May utang ka pa sa akin matagal na. Inaamag na.
Bahala nga kayo dyan.
Ay, ang usapan doon pag nakabukid ako, kung ayaw ni Lele, wala akong ibabayad sa'yo.
Ah, si Mang, busy pa ba yung tauhan mo? At ipaparotor ko na sana yung nasa likod.
Ay, hindi naman, Lele. Oy, Elmero!
Oh, sige, madam, rotorin ko lang.
Oh, yun na, Le. Pupuntahan na daw niya.
O, sige si Mang, pagkatapos nilang rotoren, dun ko na lang ibibigay yung bayad ng rotor ha, para bukas bibili na din ako ng binhi para makapagpunla na ako. Sige, salamat.
Wala na talaga. Paparotor niya na. Sagad talaga sa kasakiman niyang Lele na yan. Ate Biang, paano yun ay? Pinarotor niya na. Yung asawa ko wala naman kasing boses eh. Paano kaya yun ay?
Ano? Pinarotor niya na, nakita mo? Halika, puntahan natin.
Oo, ah.
Hindi naman pwede yun, ah.
Sige, sandali lang, Ate Biang, may kukunin ako.
O, sige, hintayin kita dito.
Di ba? Nasaan yung matalim dito?
Anong matalim? Yung baba mo?
Busit ka. Yung ano,
Saan ka pupunta? Oy, tataw!
Ate Biang, tara na dito.
Akin na nga yan, ate. Ano ba yun? Ano bang nangyari?
Ay, susugurin namin si Lele.
Bakit na naman?
Ano, Lele? Pinarotor mo na? Sakim kang kapatid. Nagmana ka talaga kay Auntie Kuring.
Oo, ate.
Ano yan? Oh, bakit? Anong problema nyo kung pinarotor ko na yung bukid, tsaka nakabili na ako ng binhi? Ang kakapal din ng pagmumukha nyo, no? Noong kayo ang nangailangan sa akin, kahit abroad pa yung mga anak nyo, tinulungan ko kayo. Tapos ngayon, susugod-sugod kayo dito dahil sa lupang sasakahin lang. Hindi nyo ako maintindihan. Ikaw, Ate Ibyang, nung nangailangan ka sa akin na pinangpagamot mo dyan sa paa mo, binigyan kita ng 10,000. Ikaw naman, Biba, nung nangailangan ka ng 15 mil at sinabi mong pag-abroad ni Daniela, binigyan din kita. Hindi kayo nagdalawang salita sa akin. Di ba, pinagbigyan ko kayo? Eh bakit ako, kaliit-liit lang yung hinihingi ko, hindi nyo pa ako mapagbigyan. Ngayon, sabihin nyo sa akin kung sinong sakim, ako o kayo.
Di mo dapat sinusumbat man itutulong mo.
Walang hiya kang lalaki ka, sampid ka lang sa pamilyang to, nangengialam ka.
Totoo lang naman yung sinasabi niya, nasakim ka.
Sinong mas sakim sa ating magkakapatid?
Tumigil na kayo!
Sabihin hindi, hindi ako kaya.
Ikaw!